Sa Ephesians chapter two verse nineteen to twenty, sinasabi na ang iglesia ay itinayo sa saligin ng mga apostol at mga propeta na si Kristo Jesus, ang pangunahing batong panulok.
No?
Ang talatang ito ay nagpapakita na ang mga apostol ay may natatanging papel sa pagtatatag ng iglesia na maituturing na pundasyon na minsan lamang itinatayo.
Na Pilipinas.
Sa Bagong Tipan, ang mga apostol ay may direktang saksi ni Kristo, kabilang ang kanyang muling pagkabuhay at may natatanging tungkulin sa pagtuturo, pagsusulat ng kasulatan at pagtatatag ng mga unang iglesia.
May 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 hindi hindi
Kung ang papel ng pagiging apostol ay nakabatay sa mga kwali- kwalipa- kwalipikasyong ito, malinaw na natapos na ang natapos na ito sa unang siglo.
Pinoy Pinoy Pilipinas Saklong Saklong.
Gayunpaman, sa mas malawak na kahulugan, ang salitang apostol ay nangungulo, nangangahulugang isinugo. Kaya may mga tao sa kasalukuyan na gumaga,
Guys, welcome working
gumaganap ng misyonaryong gawain at itinuturing na apostol ang diwa ng pagiging sugo ng Diyos. Bagamat hindi sa parehong antas ng orihinal na labindalawang apostol ni, pa, ni Apostol o ni Pablo, ang interpretasyong hinggil dito ay
So, Germany, meron lang kayo sa bansa ng Germany.
nagkakaiba-iba depende sa pananaw ng iba't ibang relihiyosong grupo. Halimbawa, ang mga Protestanteng grupo ay kadalasang
Yung
mm, naniniwalang natapos na ang papel ng mga apostol sa unang siglo, samantalang ang Simbahang Katolika ay itinuturing na ang mga obispo ang tagapagmana ng ministeryo ng mga apostol.
state Germany.
Samantala, ang ilang Pentekostal o Karismatic na grupo ay naniniwala na ang kaloob ng pagkaapostol ay magpapatuloy sa espiritual na anyo.
Ano
Sa kabuuan, ayon sa Ephesians chapter two verse nineteen to twenty, ang mga orihinal na apostol ay may natatanging papel na hindi na mauulit, bagamat
Shit. Bombo. Rumble, rumble.
maaaring may mga gumaganap na gawaing apostoliko sa, kalus- sa kasalukuyan, ngunit hindi sa parehong papel ng mga apostol.
Rum, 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 rumble in
Ng Bagong Tipan.
Eh,
Ang Ephesians chapter two verse nineteen to twenty ay nagtuturo ng mahalaga ng a- mahalagang aral na maaaring makapagpatibay sa ating pananampalataya.
My goodness. Ay,
Pinapaalala ng talata na tayo bilang mga mananampalataya ay hindi na mga dayuhan ng taga-ibang bayan kundi kabahagi ng sambayanan ng Diyos. Kaya dapat manaig ang pagkakaisa at pagmamahalan. Si Jesus bilang batong panulo ang sentro ng ating pananampalataya. Siya ang nagbibigay ng lakas, direksyon at katatagan sa ating espiritual na buhay.
eighty-seven.
Ang mga apostol at propeta na ginamit ng Diyos upang itatag ang iglesia ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng mga turo ng kasulatan bilang gabay sa ating pamumuhay. Bukod dito, ay pinapakita ng talata ang dakilang plano ng Diyos na magtipon ng mga tao mula sa iba't ibang kultura upang maging bahagi ng kanyang kaharian, nagbibigay layunin at direksyon sa ating buhay. Sa kabu- kabuuan ng talata ay nagtuturo ng pagkakaisa, pagtitiwala kay Kristo at kahalagahan ng pagiging bahagi ng sambayanan ng Diyos.